Weather update po tayo mga kabangka. May bagyo na naman tayo na binabantayan. Yun. So weather update po tayo. Oh, yan. Lumalakas na yung alon. So tinanggal na rin nila yung ano, yung mga trap ng isda kasi pag hindi nila tinanggal itong mga kabangka, masira to. Yan, tinanggal na nila. Bali tatlong trap mga kabangka, yung tinanggal nila. So mapakinabangan pa yan sa sunod na mga taon o next year, pagtapos ng amihan, paghabagat, yun, mapakinabangan na to. Talagang ang lakas ng mga alon mga kabangka. So yung mga bangka dito sa amin, mga ganito kalaki, hindi talaga makakalabas. Kasi yun nga, makikita nyo naman yun, masyadong malakas yung alon mga kabangka. Kaya hindi talaga yan makakalabas yung mga bangka namin. Kung napansin nyo pala mga kabangka, yun na may kahoy. So naanod lang yan dito. O, palagay ko, hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito kasi hindi ko pa siya maano, hindi ko siya mataga ng itak kasi wala akong dala. Pero pag mataga ko ng itak, malalaman ko kung anong kahoy ito. Laking kabangka, oh.
Sayang. Pero pag may time ako kabangka, baka anuhin ko yan. Putulin ko dyan sa gitna, tapos depende kung ano yung gagawin kong mga diskarte dito para mapakinabangan na kahoy na ito. Lakas talaga ng mga alon mga kabangka. Oh. Dala po yan ng habagat mga kabangka. Kung napansin nyo mga kabangka, yung mga bangka dun sa unahan, yun o, inangat na nila. Yan. Inangat na nila sa taas. Yung mga kabangka. Yan. Inangat na nila. Masyadong malakas kasi yung alon mga kabangka. Kaya inangat na nila yan. So delikado kasi kabangka pag dito sa amin kasi, portion dito sa amin, medyo delikado talaga yung pag mga bangka mo eh nasa ano lang, gilid-gilid lang. Kailangan kasi dito sa amin kabangka, kailangan yung mga bangka mo iangat mo sa mga bato kasi ito lang po yung daungan naman dito mga kabangka. Tingnan yung mga daungan dito kabangka. Ayan. So puro bato-bato. Kailangan pag may time ka, pag may mga low pressure or may mga bagyo na binabalita, ay kailangan iangat mo talaga yung bangka mo sa ano, talagang safety. Yun, para hindi na hindi na maabot ng alon kasi pag maabot ng alon yan, talagang lalamunin yan mga kabangka. Ito po yung update natin sa bagyo ngayong paparating mga kabangka. Dito sa amin medyo malayo-layo pa kabangka, pero tingnan nyo naman yung lakas ng alon. Talagang maalon talaga. So ito yung bangka ng boss ko. Tinanggalan ko na ng alisi. Yan.
So na ano na siya, may mga dahon na. At saka kailangan repairin ito mga kabangka kasi medyo mahina na yung plywood. Kung napansin nyo kabangka, yung ito yung harap, talagang marupok na. You know? So hindi ko alam kabangka kung ano yung desisyon ng amo ko nito, kung ipagpatuloy ba niya to yung ano, pagpapaayos nito, kasi sa totoo lang mga kabangka, lugi naman yung amo ko dito kasi hindi naman siya kumita dito. Yan. So yun lang talaga, naawa lang talaga ako kasi napakalaking gasto niya dito sa mga bangka niya. So halos 10 piraso ito mga bangka, 10, 11, mga ganun. So naawa talaga ako sa kanya kasi pinagpaguran niya to eh. So wala naman ako magawa kasi yun nga, medyo na-abandon ng konti. Yan. Pero yung gagawin ko siguro dito mga kabangka, baka repairin ko to, tapos kung ma-repair ko na, siyempre sarili kong pera yung gagamitin ko. Pag ma-repair ko na at saka kung umokay pa naman siya, hindi ko naman to ibenta kabangka, depende sa boss ko kung ibibigay niya to sa akin or pakinabangan pa niya, okay lang. Kung dadalhin niya dun sa kanila, okay lang din mga kabangka, wala namang problema sa akin. Kasi yung boss ko maraming tinulong na sa akin. So marami na akong utang na loob sa kanya mga kabangka. Hindi na mabayaran ng mga kung ano-ano pa. So talagang mabait kasi yung amo ko mga kabangka, kaya hindi ko siya kayang anuhin, hindi ko siya kayang italuhin na katulad sa iba. Pag may magpagawa ng mga bangka, eh pag hindi na pinapansin, eh ibibenta na lang. So hindi ako ganun kabangka. Kung may time ako kabangka, aayusin ko yan. Tapos yung may natira pa dun sa mga bangka niya sa 10 piraso na to, halos yung apat kasi kabangka, talagang basag na, pati yung ano, talagang hindi na pagkinabangan na. Tapos may mga ano pa doon kabangka, anim, yun nga. Sa anim na yun, hindi ko pa alam kung ano kasi yung natingnan ko naman nung nakaraan. Talagang yung kasko, hindi pa kasi yun na masilya mga kabangka, yung kasko medyo humina na rin, baka iwan ko baka ito na lang yung mapakinabangan ng boss ko kasi ginamit ko kasi ito.
Ginamit ko ng ano, tapos may makina rin to, bili rin ng boss ko. So, nanghinayang talaga ako kabangka. So, kung may mga amo kayo kabangka na mga ganyan, sana wag niyong lukuhin kasi na yung mga ganyang bangka, pinaghirapan din niya yan eh. Kumbaga nagtrabaho din siya sa ibang bansa para makabuo ng ganyan. So talagang naabandon na lang talaga mga kabangka. Yun. So nanghihinayang din talaga ako. Yan po mga kabangka yung latest update natin sa ano, weather ngayon. So at least nakita ko sa inyo yung bangka ng boss ko. Yung kulay blue. So marupok na yun yung harapan, talagang butas na. Yung plywood, hindi ko alam yan kung okay pa ba yan o hindi. Tapos yung mga batik niya, no, sa taas na may mga tubo na ng mga ano, talaypan. So yun mga kabangka, maraming salamat mga kabangka. And kayo lagi na sumusuporta sa mga vlog ko. Basta ang sabi ko lang sa inyo mga kabangka, pag may mga pagawa sa inyo, tapos may mga amo kayo, huwag niyong lukuhin para okay pa rin kayo lagi. No, maraming salamat mga kabangka, and thank you and God bless.